Saka yung, yung accelerator niya, maganda siya dahil yung sakop dun sa may flooring. Oo, tulin din. Bilis lang ng thirty kilometers dito ah. Kahit konti lang yung tapak.
Ang smooth niya, no?
Mas smooth, no? Hindi siya matagtag, no?
Oo, hindi. Merong tagtag, pero parang ano pa lang, tawag na ito, parang normal lang.
<laughs> Yung parang ano lang siya, no? Yung para sa massage chair.
Oo, ganun lang.
<laughs> Yung binavibrate. Pero nakaka-relax na yung drive, no? Ito, masusubukan natin dito sa masisikip kung mahirap siya isingit.
Ano concert sir? May event.
Ayan.
Hmm?
Concert, may event.
Is yung fifth, sinarado. Doon may parang concert mamayang gabi. Tapos ito naman, which is kahapon, dire-diretso lang kami. Tapos magle-left kami. So, sinarado ginawang bazaar naman.
Rush hour na ngayon, no? Ang dami ng ano.
Yes po, mga ano na yan.